Eto, bakit mo tinayo itong ano mo, itong negosyo na
BPO.
BPO.
BPO?
Oo, kasi isa rin akong mom na kailangan mag-travel sa Manila, from Bulacan kasi ako eh.
Oo.
And 2 hours back and forth and once a week ko lang siya nakikita, yung anak ko.
Oo. Oo.
At early age of 19 kasi ako nagbuntis.
Okey.
And so I had to find a job kasi as a nurse, parang <laughs> yung sinusweldo ko kasi back then, 6,000 pesos a month lang eh.
Mm. Bitin.
So,
Oo,
Mm.
oo, it was really not enough to raise a kid.
kulang. Yeah.
So sabi ko, ano ba yung mabilis na makuha kong trabaho right now?
Mm.
And BPO, yun na yung solution.
Na nandun ka lang sa bahay, hindi ka malalayo sa kanya.
Yes. Oo. And before that kasi, nagpupunta muna ako sa Manila, doon ako nag-work as a BPO.
Mm.
Oo, ah, okey.
Oo. So sa Manila, medyo nag-struggle.
So nurse ka ta's BPO din?
Yes, ganun yung naging setup.
Oh, oo.
And sabi ko, if there's a way na hindi ako malalayo sa family ko, sana magkaroon ng opportunity na ganyan.
Oo.
And so nagkaroon ng work from home opportunity na mas malapit ako sa kids ko.
Yun na.
Sabi ko, bakit hindi maging ganito yung situation para sa ibang mga nanay? Hindi na nila kailangan lumayo.
Oo.
So ang ginawa ko, yung ginagawa nila na magtatayo sila sa Metro Manila, sa Bulacan ko ginawa, na nag-start ako ng call center business na.
Iyon na, ah. And this was even before the pandemic, ah.
Yes, 24, 2015 siya officially nag-start.
Oo, itong work from home mo, oo. 20. Oo.
Nag-start ako sa village namin, sa small village namin.
Ah, oo.
Nagte-train ako ng mga moms, mga ano rin, mga cousins, yung mga family members muna talaga
Oo.
Mm.
nagsimula kasi parang trial and error muna.
Mm.
And then, ngayon, 1,000 employees na kami
Oh, and ngayon ilan na ang mga nagtatrabaho under your BPO? Wow,
Wow, dami.
all over the Philippines.
imagine you're employing 1,000 plus employees,
<laughs>
Paano mo sinimulan?
wow!
Kasi siyempre yung mga iba siguro parang gusto rin mag-business ng ganyan.
Oo.
Paano ka magkakaroon ng koneksyon dun sa, for example, sa abroad, no?
Oo, sa ibang probinsya.
Na pagsisilbihan ng call center. Paano yun?
Oo nga.
How does it work?
So for me kasi, I think malaking advantage talaga na nag-work ako sa BPO kasi first of all, yung skills, yung communication skills and how you deal with clients na-establish na and also understanding their culture kasi iba talaga yung malaki talaga yung differences.
Oo. Oo. Oo.
And so oo, kailangan straightforward kasi sila, kailangan hindi ka, oo.
Hindi pwede sa mga sensitive. Oo. Straight ka. Oo. Huwag madamdamin. Oo, oo.
<laughs> Mga Pilipino kasi mga
Oo.
Oo, madamdamin.
balat sibuyas.
Ayoko na mag-try.
<laughs> Oo.
Binastos ako ng kausap ko eh. Ayoko na.
Oo.
Sensitive, sensitive, oo.
Oo. Hindi pwedeng gano'n.
<laughs> Hindi pwedeng ganon. So, you have to also be professional.
Oo.
Kailangan, expectation nila na nandyan ka when you say 9 p.m.
Mm.
Usually, graveyard yan eh. 9 p.m.
Oo.
to 6 a.m., you're on your desk, you're working.
On time.
Kasi hindi ka nila nakikita.
Yeah.
Yun yung challenge eh.
Mm. Yeah.
So, baka, ay, biglang away from keyboard, yung sinasabi nila, AFK.
Correct.
So,
Yeah. <laughs>
Oo.
paano ko natutunan talaga?
Paano ka nagkaroon ng koneksyon?
So, meron akong friend na nagwo-work sa call center. Siya yung unang nag-refer sa akin ng client na ito na they're looking for a student support sa Australia.
Yeah.
Oh, yun.
Okey.
So, I tried that.
Mm.
And then, biglang sabi nila, babalik kami sa BPO. Sabi ko, ayoko nang bumalik sa BPO. Gusto ko mag-work from home na lang. So, ang ginawa ko, nag-research ako, nagbasa ako. And at that time, although may mga information na sa Google, mahirap pa rin talagang mag-self-learn na parang ikaw na lang mag-isa yung mag-aaral or ano. Pero what I did is really Taking action. Kasi pag hindi mo in-execute yung mga nalalaman mo lang or binabasa mo or pinapanood sa YouTube or courses na how to get clients, yung tinatawag nilang client acquisition, hindi mo talaga malalaman kung
Yeah.
Mm.
nag-work siya eh.
Yeah.
Pero nagsimula ako sa mga socials, LinkedIn, connection sa LinkedIn, nagsisend ako ng application, may mga portals na like Online Jobs PH, even yung community like si FH Moms, talagang merong
Mm.
Mm.
mga community ng referrals na or they're looking for a virtual assistant, mag-sign up kayo dito. Ang daming ways na ngayon to find clients.
Hmm. It's nice, 'no?
Ganda, 'no? Imagine all on her own because
Oo.
<laughs>
ano, she needed it ano, for yung anak mo, 'no?
Yes. Oo.
Ilang taon na ngayon yung anak mo?
So I have yung three kids, oo, yung eldest ko is 15 years old.
3 kids, eh, 'di ba? Oo. 15. Ah, so that time hindi pa siya 15 no'n.
Mm.
Mga ilang taon na siya no'n?
Mm.
2015, eh.
Oo.
10? Oh, basta yun.
Mga around that.
Malalaki na sila,
<laughs>
<laughs>
oo.
Nag-math bigla.
Oo, biglang nag-math bigla, eh.
Oo. Ilang ano na bale moms ang ano, ang employed niyo ngayon?
Oo.
Ah, bali diverse na siya, includes oo, mga 1,000 employees kami all over the so, meron kaming office sa San Rafael, Bulacan na
Diverse na, may lalaki, may babae. Oo.
Mm.
around 50% ng employees nandun on-site. And then meron din kaming virtual kasi talagang work from home pwede na eh.
Oo.
Oo.
Dati hindi pwede.
Oo, oo.
<laughs>
Oo.
Imagine, 'no, kasi karamihan ng mga ano, call centers, makikita mo dito talaga sa Manila, naglalaki ang mga
Mm.
Mm,
building, pero
Mm.
mm.
posible pala na sa mga bawat probinsya magagawa.
Yes.
So kung nagawa ng isang katulad mo,
Mm.
Mm.
kayang i-replicate yung
Kaya rin ng iba.
Totoo.
model sa ibang elsewhere, no? Ibang
Totoo.
Oo.
provinces, to also give jobs to moms like you na who want to be near their kids, di ba?
Mm. Yes. Totoo, mamo. Mm. Yes.
Yung nandyan lang sa tabi nila, at the same time, productive sila, di ba?
Mm. Yes.
Kailangan nilang computer lang, tsaka magandang wifi connection, syempre, di ba, Papo?
Exactly po. Oo.
Oo,
Tama.
Oo.
pero natututukan pa nila yung mga anak nila.
Mm.
That's the best, as kumikita pa sila.
Tama. Mm.
Tama.
Mm.
Anong advantages ng pagiging isang call center agent?
Galing, ah. Ito.
Kung compared sa work from home ano.
Oo, compared sa nagtatrabaho ng regular?
Yeah.
So work from home setup kasi kapag call center agent ka, especially, well, ang one of the advantages, syempre kasama mo yung family mo. May mga employees kami na may mga sakit na hindi nila parang hindi sila capable na magpunta sa office.
Oo.
Or they're not able to work graveyard shifts. May mga ganong situation. So, pag work from home ka kasi or even sa virtual assistant, pwede siyang maging flexible yung time mo.
Mm, mm.
Yeah.
Pwede, lalong-lalo na kapag mom ka na hindi mo na miss yung milestones kasi minsan kaya mo naman eh, minsan naglalaba ka tapos
'Yan. Oo.
Yeah.
pagkatapos mo maglaba, nag-email ka, may mga
Yeah.
Oo.
ganyan eh. Pwede mong gawin.
Ah, may gano'n na, nagluluto habang nagtatrabaho pwede?
<laughs> Nagluluto ha. <laughs> Oo, basta hindi siya distracting and oo, yung trabaho naman na hindi kailangan may background noise, pwede naman siya eh, pwede mong pagsabayin.
Oo, hindi distracting. Oo.
Kumbaga, magiging efficient yung time mo at as well as yung resources mo.
Oo, oo. Oo.
Mm.
Ngayon ba open kayo for hiring ng mga ayan sige, i-announce na natin tutal,
Yes. <laughs>
<chuckles>
Mother's Day sa weekend. Baka naman may mga nanay na naghahanap ng racket na makakatulong sa kanilang pamilya.
Yeah. True. Yeah. Ako, I have a question. Are you open to training other moms who would like to open their own BPO sa iba nilang mga probinsya?
Absolutely, Mamo. Actually, resource trainer din ako sa Department of Information and Communications Technology.
Oh, pwede pa ako, 'di ba? Ayun. Mm.
So one of our advocacies din is to really train yung mga homegrown, oo, na BPOs.
Yeah. Oo.
Oo.
Aba.
O sige, ano muna, invite mo na yung mga viewers natin.
Excited producer.
Baka may mga moms dyan na gusto mag-apply.
Yeah.
Go ahead.
Yes, so meron kaming bagong platform ngayon, teleworkx.ai.
Yes, go ahead.
So www.teleworkx.ai. This is our application platform if you're looking for a job, work from home or even on-site sa Bulacan, kung taga Bulacan ka, kahit mom, single mom, kahit ano pa yan, pwede kayo, eligible po kayo for any roles that we have. We are virtual assistants, technical support, data analysts, even mga professionals like accounting, bookkeeping. Meron po kaming mga roles for everyone. So please feel free to log in and sign up at www.teleworkx.ai.
Yan. O baka gusto mong batiin ang iyong nanay on
Oo.
Yes, oo.
Mother's Day.
Happy Mother's Day sa lahat ng nanay, Mamutin, and sa
<laughs>
Yes.
parents, mothers nyo, and sa mga nanay na alam nyo, hindi nyo <laughs> kailangang tingnan ang value nyo sa hindi nyo kayang gawin or kaya nyo gawin. Ang identity nyo ay na kay Jesus Christ. So, lagi nyo pong tandaan na you are capable, you are beautiful, and you can do whatever it takes <laughs> para sa mga family natin at para na rin sa inyong sarili.
Thank you, Marjorie.
Ganda naman ng ano, talagang
And happy Mother's Day to you as
Happy Mother's
Happy Mother's Day.
well.
Day. Thank you.
You really speak like a
Happy Mother's Day.
Oo.
leader.
<laughs>
Oo, nakaka-inspire ka.
Yeah, 'di ba?
At sana marami mga nanay ang magkaroon din ng mga opportunities na katulad ng opportunities na binibigay ninyo.
Yeah.